Okay, we're live. Kamusta po? Ginulat ko kayo. Kilala niyo ba yung kasama ko? National Artist Ricky Lee. Sobra galing, sobra sikat. I'm sure lahat nakanood na ng teleserye mo. <laughs> Or kamusta, Sir Ricky?
Mhm. Ito, okay naman. Hindi ako sanay sa ganito, pero si Doc, na-encourage ako.
Oo nga eh. Oo, meron kaming project ni Sir Ricky para sa ma-inspire mga kabataan sa depression, mga mental health.
Mhm.
Ano nga napapansin mo sa mga tao ngayon, sa young people, especially sa parents din na hirap mag-deal sa mga anak nila?
Oo, kasi parang ang dami-daming ingay nangyayari sa palibot.
Mm.
Nung panahon namin kasi parang natin, parang tayo-tayo lang yun sa pamilya natin eh.
Panahon natin. Oo.
Parang ngayon, nakikita mo lahat ng nangyayari sa palibot dahil sa social media.
Oo. Oo. Oo.
So, parang yung attention mo, nakafocus dito, nakafocus doon, nakafocus doon, buong araw, araw-araw, rather than noon, yeah,
Mm. Mm. Parang napupuno yung mind mo ng kung ano-ano, hindi ka na makaisip.
para kang radyo o TV na naka-on 24/7, hindi na to turn off kasi laging may ingay sa palibot.
Oo.
So wala kang time na mag-reflect sa sarili mo lang o tumingin lang doon sa mahal mo sa buhay o sa nanay mo o sa kapatid mo na nakikita mo lang siya.
Correct. Oo. Oo.
Ngayon parang ang daming kailangan gawin at ingay sa palibot.
Or tumingin lang sa mga taong naglalakad. Mga ganyan, di ba? Masarap lang.
Oo.
UP ka, UP din ako.
Oo. <laughs>
1982 ako doon eh. Oo, gusto ko nga maging writer dati.
Oo.
Anyway, ano nga, marami kang life lessons na tinuturo sa pag-uusap natin for several hours.
Oo.
Maganda lahat eh. Ano bang dapat nila malaman sa sarili nila para mawala yung depression, anxiety, inis sa buhay, or parang inggit ba? O sama ng loob?
Sa akin, ang isang madalas kong sinasabi sa mga workshoppers ko, lahat tayo, merong wala sa atin.
Oo. May wala.
Meron tayong wala. Ang iba nararamdaman natin parang, oo, parang hindi ako napapansin ng mga magulang ko, ng kapatid ko.
May kulang.
Laging tingin nila sa akin, wala yan, walang nagawa yan, walang magagawa yan.
Hmm.
Or kung minsan man, ang feeling mo, you don't belong. Ako noon, feeling ko noon, I did not belong kasi ampun lang ako. So parang yun yung wala sa akin. So, ampun lang, adopted lang ako ng relatives ko.
Ano po kayo? Adopted?
Namatay yung nanay ko nung 5 years old ako.
Oo.
And then namatay din agad a few years later yung tatay ko.
Oo.
So lumaki ako na parang feeling ko, hindi ako nagbi-belong dito sa bahay na to.
Mm.
And so lumaki akong may feeling ng insecure ako.
Mm.
Parang ang liit kong tao. Parang wala akong gaanong silbi.
Mm.
So ang ginawa ko, dahil yun yung wala sa akin, yun yung nagtulak sa akin para, ay mag-aaral akong mabuti.
Mm.
Eh, magtatrabaho ako. Eh, magpe-first honor ako. So, lagi kong pinupunuan yung wala.
So, it's possible yung mga nakikinig sa atin ngayon, lahat naman tayo may wala eh.
Lahat tayo merong wala
Kulang sa kasiyahan, kulang sa pera, kulang sa pagmamahal.
sa pansin.
Oo, walang dumarating na soulmate.
Oo. Or walang tiwala sa sarili.
Oo.
Iniisip natin na ang husay ng mga kasabayan ko, ng mga kaibigan ko, kaklase ko.
Oo.
Parang ako wala naman akong silbi. Wala akong mararating. Wala akong passion. Wala akong ambisyon. Parang ang dilim ng mundo sa akin. Nagdaan ako sa maraming ganong okasyon. Pero iniisip ko lang na pag madilim, mas madali ko makikita later yung liwanag. Parang pag yung bituin, hindi natin makikita kung hindi madilim yung langit. So parang kung minsan, kailangan din natin may makitang dilim para makita natin din may nagtatago dyan na bituin sa loob natin o sa labas natin. At pag nakita natin yung bituin na yon, ang precious, precious noon.
So parang kailangan ma-depress na depress ka para <laughs> may isang kaibigan kang dumating, happy ka na.
<laughs>
Parang ganon.
Then, oo, ma-appreciate mo siya para siyang liwanag na biglang dumating sa kwarto mo na madilim.
Or pag ikaw na lowest na lowest, nowhere to go but up.
Yeah, pag lowest na lowest ka, doon mo mararamdaman yung feeling ng paano ba talaga ang nawalan ng maraming bagay. Pag nawalan ka ng maraming bagay, noon mo mas nakikita kung ano yung mahalaga. Kasi nawawala yung mga distractions, yung mga ingay sa palibot. Then doon mo nakikita, pag nawala na karamihan doon, then doon mo nakikita, teka, oo nga pala, nandyan yung nanay ko na mahal ako. Oo nga pala, mahusay ako mag-drawing. Nakalimutan ko mahusay ako mag-drawing kasi tingin lang ako ng tingin sa mga tao sa palibot ko na may ganitong ginawa, may ganitong ginawa. Marunong pala ako at mahusay mag-drawing. Then, doon,
How can they find that inner peace at makita yung, ano yun eh, biglang may nag-click sa utak nila, mahal pala ang nanay ko, big deal na yun.
oo.
Kaya ko pala magsulat, kaya ko pala gawin to. So, paano sila aabot doon kung maraming ang ingay sa radyo, sa social media?
Kung minsan nakakatulong yung tumahimik ka muna, punta ka sa beach, maupo ka lang sa harap ng dagat, o di kaya sa bahay, turn off yung cellphone, turn off yung TV, and then pagmasdan mo lang yung nanay mo na nagluluto ng pagkain, and huwag mo isipin yung mga kaibigan at lahat ng ingay sa palibot.
Parang in the moment?
Yeah, mag in the moment ka lang at tingnan mo, and then marirealize mo na, oo nga, nanay ko to.
Dinala niya ako ng 9 months, inalagaan niya ako, pinalaki niya ako. Parang hindi ko na siya napapansin kasi ang dami-dami kong ibang nakikita. Ngayon, titingnan ko lang siya. Pag tiningnan mo yung taong mahal mo pala o mahal ka, kuminsan kumakalma ka, and then biglang naalala mo yung anong mahalaga sa akin. Mahalaga pala yung dream ko noon na sabi ng nanay ko, mahusay ako mag-drawing. Or mahalaga pala yung relationship naming mag-ina.
Mm. Mm.
Nawawala yung ingay.
Mm. Si Sir Ricky Lee, national artist for film and broadcast arts, more than 200 screenplays, pelikula, halos lahat na siguro napanood nyo, <laughs> ABS, GMA.
Broadcast arts. Ang nagawang pelikula, mga teleserye din, naging creative manager ako mula nung panahon ng mga Lobo hanggang maging Sino Ka Man, hanggang Maria Clara at Ibarra ngayon sa GMA.
Oo. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy, Himala, Nora Aunor, and halos lahat siguro ng artista na nakatrabaho mo na in the Philippines.
Nakatrabaho ko na sina Vilma, oo.
And yet, how do you keep, parang isipin nila, ang layo-layo na, no? Di ba? Pero sa kwento mo, nag-umpisa ka walang pera, hinihimatay sa kalye, hopya lang ang kinakain.
Oo. Yeah. Oo. Kasi dahil ampon lang ako, and feeling ko miserable yung buhay ko noon sa Bicol, lumayas ako ng Bicol, nagpunta akong Manila, nakipagsapalaran ako, working student ako all throughout college.
Mm. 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 Mm.
So, naranasan ko lahat ng hirap, naranasan kong asin lang ang ulam, mahimatay sa gutom, pero tinitingnan ko ngayon yun bilang blessing kasi dahil naranasan ko yung mga wala na yon, mas lumakas ang loob ko, mas tumibay ako, and nang nagkaroon ako ngayon, mas na-appreciate ko yung meron ako kasi naramdaman ko nung wala ako noon.
Mm. Mm. So, yan ang wala na pinupunuan ng meron.
Oo.
Tapos, meron ka pa magandang lesson, kinig kayo ha, yung tao sa loob at tao sa labas mo. Ano yun?
Na pag tumingin tayo sa palibot natin, sa lahat ng mga tao, ang nakikita natin yung tao nila sa labas.
Mm.
Pero isipin mo na sa loob nila meron ding tao doon. So kung ang nakikita mong tao sa labas sila ay nakangiti sila, pag pinag-isipan mong mabuti at tiningnan mo silang mabuti, lahat yan may pinagdadaanan.
Mm.
Lahat yan hindi buo. Lahat yan may na friend zone or na ghosting o may nanay na mataas naman ang grade, hindi pa rin ma-appreciate. Tinaas pa ang grade, hindi pa rin ma-appreciate.
Mm. Mm.
Lahat yan may mga pinagdadaanan, lahat yan hindi buo. Lahat yan kapareho mo rin na may pinagdadaanan at hindi buo. So lahat kayo may mga tao sa loob nyo.
So, ulitin, pakinggan niyo maigi. Yung tao sa loob, yun ang real you.
Oo.
Na minsan baka hindi pa nila gano'ng kakilala, di ba? Hindi nila feel. Yung tao sa labas, yan siguro social media, tao sa labas. Di ba?
Kuminsan, oo.
O, laging maraming award, laging nakatawa, nakangiti.
Pero
Pero yung loob pala, hindi mo alam. So, paano mawawala yung, ano ba to, angst? Angst na tatawag dito, yung malalim, yung inis o yung irritable na hindi ka happy.
oo.
Kailangan mailabas mo yung loob.
Oo. Pero I think, sa akin, sa karanasan ko, kailangan matanggap mo muna na ang buhay natin, hindi po pwedeng lahat happiness, hindi po pwedeng lahat liwanag.
Oo. Correct.
Walang buhay na puro liwanag.
Oo.
Ang buhay laging kombinasyon niya ng tuwa at lungkot, dilim at liwanag.
Mm.
Hanggat maaga nating matanggap na ganyan ang buhay, mas madali nating mapapapasok yung liwanag. Pag nireject natin ng reject yun na yung,
So, tanggapin yung mga mukhang negative sa buhay natin.
oo, tanggapin natin na, oo,
Tanggapin yung mga problema, yung mga away-away sa pamilya. Minsan doon naayos.
yeah, tanggapin natin na ang buhay ay laging may problema. So, ang punto is, huwag mawala yung problema, kundi matuto tayo kung paano humarap sa problema.
Mm.
At yung problema, pwede mong i-turn around,
Mm.
pwede mong baliktarin. Halimbawa, feeling ko, I did not belong nung bata pa ako.
Mm.
Pag tinurn around ko yun, nagiging drive ko yun na I want to belong. Gusto kong patunayan na I'm somebody. So, dahil may drive akong gusto kong patunayan ang sarili kong I'm somebody, mapupunuan ko yung wala, lumalakas yung determination ko, mas madali akong nagtatagumpay sa gusto kong ma-achieve.
Mm.
Nagiging energy yung wala, yun ang nagagamit kong energy para itulak ako.
Mm. Paano yung mga kabataan, let's say, na hindi nila alam ngayon ang direction nila, naguguluhan sila dito sa nakikita nila sa social media? Kasi nga ngayon, kita mo na, unlike noon, pag tayo wala o tayo depressed, ano ngayon, ako lang depressed. Pero pag nakita mo yung iba nagsisiyahan, nag-graduate na, may pera na, may kotse na, tapos lalo kang
Oo. Nadidepress, oo.
o how do you, kung ngayon ka nabuhay, paano mong ilalaban yon na
Well, unang-una, kailangan ma-realize natin na yung worth natin, yung silbi natin ng pagiging tao, hindi nanggagaling sa pagsukat ng iba sa atin na, ay, ganito siya, ganito siya, ganito siya. Yung self-worth natin, dapat hindi manggaling sa pagtingin ng ibang tao. And yung self-worth din natin, dapat hindi manggaling sa nag-succeed ako, nagtagumpay ako, mataas yung grade ko, nanalo ako sa contest.
Mm.
Hindi yun yung batayan ng self-worth kasi kanya-kanya naman tayo ng measurement ng success at happiness. I think ang self-worth mo, makikita mo sa kilalanin mo kung ano ba ako?
Kung mabagal ang progreso ko, hindi ako kagaya ng ibang tao. Ang pacing nila mabilis. Siguro ako, dahan-dahan akong magtatagumpay. Eh, ganun ako eh. Hindi ako kailangang makipagkompetensya sa ibang tao.
Parang compare with yourself lang.
With kung ano ka, kung ito ang, kung halimbawa ngayon, wala ka pang pangarap na malinaw, wala ka pang goal, okay lang yun.
Oo, walang pangarap malinaw. Oo.
Huwag mong pwersahin na ay, kailangan magkaroon ako ng goal at pangarap at kailangan magtagumpay ako na ma-achieve. Maybe hindi ka ganun eh. Accept yourself muna, para kang lalangoy muna sa dagat, di lumangoy ka muna, leisurely, enjoy the waters, until eventually nakita mong, gusto kong maging painter. Gusto ko palang maging musician. Gusto ko palang maging doctor. Huwag mong pwersahin, pakiramdaman mo ang sarili mo, kilalanin mo ang sarili mo.
Parang prutas, tama yung paghinog.
Pag tama ng paghinog sa'yo, kanya-kanya tayong panahon ng paghinog.
Oo, wag mong pilitin.
Pag pinwersa mong mahinog ka dahil nahinog na yung mga kaklase mo at kaibigan, pangit din ang labas at hindi ka rin magiging masaya. Huwag ka nilang pwersahin, huwag mong pantayan sila. Hindi mo kailangang makipagsabayan sa kanila.
Ang isa pa nakikita ko madalas sa social media, na minsan kasi pag sila-sila nagko-comment, nag-uusap, nagkaka parang mental sama-sama yun ang paniniwala. Sasabihin, mahal bilihin ngayon, wala kaming pera, magulo mundo, bagsak ekonomiya, malas tayo, malungkot tayo. Pag ganun-ganun lang nababasa mo, how can we make itong, let's say, pagmamahal ng bilihin, how can we make it a little positive? Kung tayo ngayon, mas gipit ngayon.
Ako, lagi kong iniisip, siguro tao akong laging may hope, optimistic akong tao.
Okay.
Pag nakita ko lahat yan, ang lagi kong iniisip agad, may magagawa. Kasi tao ako at nabubuhay ako, hindi ako magpapakalunod.
Maayos.
May magagawa lagi.
Oo.
Lagi kong iniisip na may magagawa dyan. And then, iniisip ko, paano kaya? Sino kaya? Lagi ako may naisip na isang tao o dalawang tao o na tutulong sa akin, o na may tiwala ako sa opinion niya, o na makakakwentuhan ko tungkol sa...
Sino tutulong sa'yo? Ano yun? Ah, yan ang pinakamaganda sa'yo. Seek help eh.
Yeah, laging, yes, yeah,
Pang psychiatrist yun, di ba? Always seek help. Ikaw, lagi ka apply ng apply, di ba?
may, yes.
Oo.
Laging meron tao sa palibot natin na kumisan di natin nakikita.
Oo. Correct.
O kumisan laging nasa palibot natin, yung nanay natin halimbawa, yung ate natin, laging nandyan, hindi na natin nakikita.
Oo. Correct. Oo.
Then suddenly, pag tiningnan mo, siya pala ang pwede kong makausap. Siya pala ang makakaintindi sa akin.
Oo. Oo.
Laging merong tao na pwede kong makausap para sabihan na, ang daming bad news, ang daming nangyayari, ano kayong pwedeng gawin?
Oo.
So I reach out to other people.
Pero not directly na hingi agad ng pera or tulong. Parang advice muna dapat, di ba?
Mas gusto kong maparamdam niya sa akin na may silbi ka bilang tao. Huwag mong isipin na napakawalang silbi ko, wala nang mangyayari sa buhay ko. Yung mga kaibigan ko, but andun na sila lahat, andito pa ako. Kaya, naghanap ako ng tao kumisa na sa hagod lang niya sa likod ko, mararamdaman ko na na may silbi ako, may worth ako.
Oo. Okay, maganda yon. Bali, ang sinasabi ni Sir Ricky Lee, if I understand it right, pag malungkot ka ngayon, masama loob mo, hindi dahil talagang wala kang pera. Although wala ka talagang pera.
Oo.
Hindi dahil nalulubog yung mundo. Kung hindi yung lungkot mo at yung parang hindi ka at peace.
Oo, dahil ang naging tingin mo sa sarili mo, wala akong silbi, wala akong worth, wala akong kwentang tao. Dahil yung kwenta mo bilang tao, inilagay mo, binatay mo sa success, sa material na bagay, sa goals na napagtagumpayan. Hindi dapat doon nakatungtong yung measurement mo ng worth mo bilang tao. Walang taong walang silbi. Walang tao na nilikha ng Diyos na totally walang silbi. May kanya-kanya tayong silbi bilang tao. Maybe ang silbi mo, yung silbi lang ng siniguelas. Yung silbi niya, silbi ng mangga. Yung silbi niya, silbi ng langka. Nag-hope ka na sana maging gaya ako ng langka. Pero ano ka eh, siniguelas ang silbi mo eh. So, pag tiningnan mo yung kung ano ka, then makikita mo yung worth mo sa ibang tao at natanggap mo yun, then hindi ka na magkakaroon ng feeling na hindi yata ako successful, malungkot yata ako.
So, in another topic, pag yung puno niya maraming bunga, puno natin isang bunga lang, happy na tayo dito. Ang tanong ko lang, Sir Ricky, minsan kasi lalo na sa social media, pag may isang puno na maraming bunga, ang mababasa ko agad na comment, let's say may nanalo, may sabihin, ba't magbigay ka na lang sa mahirap, tutulong mo na lang, or para, di ba?
Yeah.
Di ba, laging may ganon.
Yeah.
How, hindi ba maganda rin yun to be happy for others or hayaan na lang sila sa buhay niya?
Yes.
Swerte niya yon, okay lang yon, di ba? Paano ba makuha yung ganong mindset na parang,
Ako ang thinking ko, nakatira ako sa isang mundo. Pag may masayang ibang tao, eventually magiging masaya rin ako eh. Kasi magiging masaya yung mundo namin eh. Pero kung lahat sila malulungkot, eventually mahahawa ako sa lungkot na yun kasi nakatira ako sa mundong ito na malungkot eh. So, hindi tayo nabubuhay na mag-isa. Parang sabi nila, no man is an island.
Oo.
So, kung maraming masaya sa palibot, mas madali ako magiging masaya eh. Kasi lumalangoy tayo sa iisang ilog eh.
Ay, kung may pilosopo sabihin, hindi niya ako binibigyan ng pera, eh, siya lang kumikita or something like that. Di ba may gano'n, parang, oh, wala ako nakukuha dyan eh.
Then yeah, oo nga eh. Eh, baka hindi lang pera yung magiging source mo ng happiness dapat eh.
Ng happiness from him, from that person.
From him eh. Oo. And then, ikalawa, I think ang problema dahil sa social media, lagi tayong nakatutok ang pansin natin sa ibang tao.
Oo, bakit siya marami, ako konti?
Yeah, laging nasa ibang tao. Na nakakalimutan na nating tingnan ang sarili natin, maski maiksing panahon lang, during the day, hindi na natin napapansin ang sarili natin kasi 24/7, naka-tune in tayo sa lahat ng naka-tune in tayo sa Facebook, sa TV, sa gadget, sa ibang tao, nakatingin tayo lahat.
Okay.
Hindi na natin napapansin ang sarili natin. Hindi na natin nakikilala kung sino talaga tayo at kung ano ang gusto natin. Ang ginagawa natin, ay ako yun, gusto ko maging ganon. Ay ako si ganon. Ay ako si ganon. Hinahanap mo yung identity ng ibang tao.
Okay. Final words from National Artist Ricky Lee. Hanapin yung tao sa loob, di ba? Yung mga wala natin, pwede maging positive kahit ano, magtutulak.
Oo. Pangtulak.
Ayan, ang dami na nilang comment. <laughs> May nag-comment pa, hinihintay daw nila yung B mo. Ano ba yun yung libro?
Ah, yung libro ko, yung Lahat ng B, nasa imprenta pa ngayon.
<laughs> Oo. Nasa imprenta, they're waiting.
Oo, pero malapit nang lumabas.
Oh, anyway, final words. At least first episode lang natin sa ating Words of Wisdom with Sir Ricky Lee.
Well, isa sa natutunan ko sa buhay ko, sa dami ng dinaanan kong hirap sa buhay ko, hindi ka nag-iisa eh. Never kang nag-iisa. Laging merong ibang taong mag-aabot ng kamay and madalas strangers.
Ah, oo. Oo.
Sa buong buhay ko, strangers, ibang tao.
Strangers? Mas okay strangers?
Okay rin naman yung kakilala, pero madalas sa buhay ko, yung hindi ko kilala, nag-aabot ng kamay, tumutulong sa akin na hindi ko inaasahan.
Minsan. Oo nga, oo nga. Correct.
At ang sarap-sarap, so nararamdaman mo na hindi ako nag-iisa.
Oo.
And maski na anong dilim ng mundo at ang daming problema, worth na mabuhay and worth din na tumulong din sa iba.
Na ginagawa mo libreng workshop for life. Kaya gusto natin na libreng tips, libreng gamutan.
Yeah, oo.
And ang maganda dyan, nakikita na natin ngayon na pwede tayong maging light eh.
<laughs> Oo. Yeah.
Pwede, di ba? Ang pwede nila ibigay ay hindi lang pera. Kung wala silang pera, pwedeng, ano pa ba? Ano pa maibibigay? Nice word, palakpak, or
Actually, ang pinakaunang pwede nating ibigay sa ibang tao, attention.
makinig.
Makinig, makinig ka, pansinin mo siya. Kasi ang nangyayari sa atin, dahil lahat tayo may mga sugat, bubog, Hindi tayo nagkakakitaan, parang mga invisible tayo lahat. Nag-uusap tayo, hindi ko naman nakikita yung totoong Doc Ong or totoong Lisa.
Ah, oo.
Kausap mo yung nanay mo, hindi mo nakikita yung totoong pinagdadaanan ng nanay mo, o ng kapatid mo, o ng kaklase mo. Naiinggit ka dun sa kaklase mo na parang successful na successful, may girlfriend at lahat, pero hindi mo nakikita yung loob niya.
Oo.
So parang hindi tayo nagkakakitaan lahat. And dahil sa ingay ng social media, dumami pa lalo yung harang, lalong hindi natin nakikita yung isa't isa.
Mm. Kaya sa isang kainan, marami naka-cellphone, di ba? Yun ang problema, obviously.
Oo, hindi sila nagkakakitaan. Kumakain sila, once a week nagkasama-sama ang pamilya, kakain sa labas, pero hindi sila nagkakakitaan, iba ang nakikita nila.
Pero ang solution pala nandun lang sa harap mo.
Yes, then kasi pag nakita mo na nandyan ang ibang tao, mga nagmamahal na kilala mo at strangers, then you will not feel alone, then hindi ka na madidepress, hindi mo mafe-feel na nag-iisa ako at madilim ang mundo kasi maraming ibang tao.
Correct.
Pero ngayon, hindi mo sila nakikita kasi hindi mo sila kinikita.
Oh. Okay. Tama. Congratulations. Yan ang first episode natin. Naisip ko na next episode, dapat love life, di ba?
<laughs>
<laughs> Yan ang problema ng love life. Thank you so much, Sir Ricky Lee, National Artist.
Maraming salamat talaga.
Salamat po.